Nagkakilala lang kami kasi by chance sa Boracay. Eh, tapos doon namin nalaman na we both love matcha.
Hmm.
So, nagtanong ako sa kanya kasi meron na talaga akong idea. Tapos, siya yung nag-help sa akin na i-bring it to life. Tinulungan niya ako gumawa ng website, logo. Kasi dati, ako yung gumawa ng logo sa Canva, pero <laughs> hindi siya kaakit-akit. So, magaling siya when it comes to branding. Kaya siya yung nag-push din sa akin na gawin namin together.
Oo, at itong negosyo na ito ay nag-umpisa nung panahon ng pandemic, tama?
Yes po.
Yeah.
Yes po.
Tama.
O ano naman ang challenges na encounter nyo sa paggawa ng negosyo to?
So yun, nung start naman alam naman namin marami talaga mahilig sa matcha kasi yun yung maganda about matcha. So it's something na either you love it or hate it talaga. So maraming may ayaw sa matcha pero marami rin namang mahilig sa matcha. And yung mga mahilig sa matcha talagang passionate sila, talagang pinaglalaban nila na masarap ang matcha.
<laughs> Pinaglalaban talaga.
Talaga, ayun talaga.
<laughs>
So yun, so nakita namin na may niche talaga. So medyo maliit kumpara sa coffee, sa ibang drinks, medyo maliit yung niche, pero may niche.
Yeah.
So and tinignan namin yung market, walang cafe masyado na nagfo-focus sa matcha lang. So yun yung ginawa namin goal sa brand namin, na i-focus namin or mag-capitalize kami dun sa niche ng matcha. So yun yung primary talaga na ginawa namin goal.
So, right now, okay, sige, bago ko ipasa kay Mamu, no? Siyempre, mahirap din minsan kung ang mag-couple ay pumapasok sa negosyo.
Yeah.
Kasi 'di ba, iba-iba
Yes.
Mm.
yung style, iba-iba yung decision.
<laughs>
So, paano kayo nagkakaroon ng conflict at paano nare-reconcile 'to?
Aha.
Yeah.
So far po, nagko-complement yung skills namin kasi ako po yung more on sa admin and taga-take care ng team namin. Siya naman sa marketing tsaka sa budgeting din as well. Kaya nagko-complement siya. Minsan nagka-clash po kami sa personalities.
<laughs>
But since magkakilala kami and couple naman kami, madali po siya i-resolve naman. <chuckles>
<laughs> So, sanay na kami sa isa't isa. So, alam na namin yung kung paano yun nga, kung ano yung tics and ano ng isa't isa. So minsan nagkakahalo yung away namin sa business at personal. Minsan nagiging personal kahit dapat business lang. Pero yun nga, since ako sanay naman ako na suyuin siya. So, alam ko na rin kung ano yung mga ginagawa para magkaayos kami pag nagkakaaway.
Wow, mukhang masarap talaga, Mamu, oh.
<laughs>
Sarap, mukhang masarap.
Oo nga, alam mo ba, eh, ang hirap mag-focus sa love story niyo kasi nakatitig lang kami ni Chinky sa ginagawang mga videos. <laughs> Parang
<laughs>
Actually po.
mako-convert back ulit ako sa matcha kasi alam niyo guys, sinasabi ko kanina kay Nadine yan talaga yung EP namin, matcha lover talaga, yung mga matcha addict. <laughs> Dati okey sa'kin ta's biglang siguro na-experience ko lang sa isang shop, hindi siya of course hindi sa inyo 'no, na
Okay.
Mm-hmm.
Yeah.
napaitan ako kaya parang 'di na ako bumalik.
Mm-hmm.
Pero yung tea, alam mo yung powder na mini-mix mo lang sa
Hmm.
Yes po.
hot water sa ibang Japanese stores, 'di ba? Bibigyan ka ng maliit, 'di ba panalo yun yung maliit na kutsarita ta's yun yung pang-scoop mo, 'di ba?
Oo, panalo yun.
Ta's ititimpla mo na sa hot water, yun!
Yeah. Sarap.
Kaya ko yun.
Yeah.
Yung mga dessert tingin ko ngayon babalik ako dahil nakita ko yung mga ginagawa niyo, baka I'll give it another chance. <chuckles> One more chance ni Bea. Ano yan, Chinks?
<laughs> Yeah.
Oh, ikaw na, Mamu, ay tanungin mo na tungkol sa business, 'di ba?
<chuckles> Ay, eto na, usapang business na tayo. Teka, balita ko ano, meron daw kayong ano, matcha workshop, workshop? Workshop sabi ko.
<laughs>
Matcha workshop? <laughs> Bakit meron kayong ganitong
Ayan.
Yes po.
mga workshops?
Yes.
Baka gayahin yung business niyo, ha. 'Pag tinuruan niyo paano gawin yung anong wino-workshop dito?
<laughs> So, bale sa matcha workshop namin, nandun naman tinuturo namin yung, yun number 1 yung art ng Japanese tea ceremony.
Ah.
So, nakaka-try sila ng mga iba-ibang kinds ng matcha powder from Japan na hindi available sa store namin.
Ah.
So, natututunan nila type and also natuturuan din namin sila paano gumawa ng sarili nilang matcha at home kasi maraming tools, may mga process, may tradition.
Oh.
Talaga 'pag sinusunod natin yung traditional way kung paano ginagawa yung matcha sa Japan. So, yung mga pag-whisk-whisk, di ba nakikita niyo na tawag nila yung winawalis daw, pero yung wini-whisk na bamboo.
Ay, galing. Oo.
So, tinuturo namin yung buong traditional na process.
Oo, oh. Ang galing naman 'no, may extra layer yung business niyo, yung cultural, para mas maintindihan nila yung ano, science or history behind the matcha. Ang galing, naisip niyo 'yan, ah.
Yes po.
Naisip niyo lang ba 'yan o ginagawa 'yan sa Japan?
Sa Japan, yung mga mas traditional po meron sa Japan, pero pati sa ibang bansa meron din mga workshop, gano'n.
Mhm.
Oo, galing, ah. Magkano ang fee sa ganyan?
Yung basic fee po namin is ₱3,500.
Oo.
Tapos kasama na po dun yung mga take home nila tsaka print out guides.
Oo.
Tapos meron din po kaming premium naman which is 5,000. Mauuwi po nila yung matcha kit tsaka yung
Mhm.
Oh.
So, kumpleto yun na like lahat ng tools na
Oo.
Affordable na.
kailangan nila sa <unintelligible>
Oo.
Affordable na 'yun, affordable na 'yun.
Oo, correct. Oh, Chinky, numbers naman pagdating sa kaperahan, puhunan and kita, Chinky.
Yes po.
Ah, sige eto na, magkaka-revealan na tayo.
Ayan na, reveal.
Oh, Chris and Bea, magkano ang puhunan nung nag-umpisa?
<chuckles>
Eh, yung pinaka-start namin nung nag-start kami ng pandemic, medyo maliit lang kasi nga online lang and small volume lang naman yung target namin nun. So nung nag-start mga nasa around ₱10,000 to start. So yung mahal lang naman dun yung mga customized na mga paper bag, mga cups, kasi malakihan talaga yung volume na kailangan sa start.
Kailan nabawi?
Nabawi siguro mga ilang months pa nung before, nung nagkaroon kami ng bazaar kasi nung online talagang hindi namin masyado sineryoso nung ini-start namin. Talagang parang in-enjoy lang namin na ayun nga, na nakapag-serve kami ng drinks online. Pero nung nag-bazaar dun kami mas nagkaroon ng mga following tsaka mga customer. So nung ayun, mga siguro after ilang months na siya.
So, ano yung pinakamalaking benta sa bazaar na parang sinabi, "Uy, pwede na 'tong karirin"?
Mm.
Actually, sa bazaar namin hindi rin ganun kalaki kasi nung sa mga bazaar ang problema namin mamahal ng pwesto
Yes.
Lugar.
kasi sa kadalasan sa BGC. So, parang pinakamalaki na namin kinita nun is naka 60 cups kami sa isang araw.
Yep.
So, that's around mga 12K, which is
Oo.
Hmm.
actually medyo break even lang din sa amin nung time na yun.
Oo, mahal kasi sa mga mall, eh. Eh, ngayon meron kayong puwesto na ano, permanent 'di
Opo.
Mhm.
ba, sa isang mall.
Yes po.
Ay, mahal na rent niyan, magkano rent niyo dun sa mall?
15% ng sales or
15%.
Oh.
either 52,000 po or 15%, whichever daw is higher.
15%.
Higher, ay naku! Tapos ano 'yan okey ba?
Higher siya.
Okey sa inyo? Kumikita ba kayo sa gano'ng setup?
Sa ngayon, yes naman po, okey naman po.
Ah, yeah. Sa ngayon naman po, yes.
Kumikita naman po.
So, nakakailang cups na kayo sa isang araw?
Hmm, wala. Oo. Oo.
Nung kasagsagan nung medyo peak po kasi namin nung October talaga, so may mga days na umabot kami ng 200 to 300 cups per day.
Hmm, mhm, mhm.
Lalo na po 'pag